Mason muna tayo ngayon. Bumaba na tayo ng overhead. Ito yung mga pinagbaklasan ng mga ano, steel window. Uh, katapos nito, skim coat. Tapos primer, second coat, tapos top coat, gloss finish. Tapos na sana tayo nito kung hindi tayo napunta ng Laguna. Kasi Huwebes, Biyernes, Sabado sa Laguna ako na-assign. May ginawa akong kaunti doon. Bale, last na to kasi anim na bintana to eh. Apat sa baba, dalawa dito sa taas. Yan, binabara natin siya para pumantay. Yan, okay na, finish na. Pagkatapos ng skim coat, uh, primer ng flats, lag din ang finish niya mga idol. Ito yung bintana dito sa ground floor. Palitan na to ng ano, ng sliding window, aluminum.